Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest, Mama Esgiri Channel, a faith healer o Zamatarger. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael Messages for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys now what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra ang ating mga gilap? So guys, ito na, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit God, please give me information po. Alamin na natin at tutuklasin na natin ang kaganapan sa buhay ng mga Libra signs, ang ibibigay mensahe ng ating Archangel Michael. Archangel Michael, give me an information po. There is a belief and trust. No, kailangan mo maniwala, magtiwala, ano man yung mga bagay na nangyari sa buhay mo, sakuna, trahedya, ay may ibig sabihin at may kahulugan. Ano man yung mga bagay pangyayari, kailangan mo ipagkatiwala sa ating pong Maykapal dahil may mga bagay na ibinibigay sa'yo na kailangan mo mapagdaanan, no, bago mo malasap ang tunay na tagumpay at tunay na sarap. Now, let's see what is additional messages. With additional messages represent with decide to be happy now. So some of you guys, no, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka sa likod ng mga sakit, iyak, kirot na pinagdaanan mo. Ano mang hinagpis yan, maaaring mapapawi at mapapalitan ng kaligayahan at saya sa iyong mga labi. Now, let's see what is additional messages. Additional messages represent a new beginning and fresh start, no? Magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong pag-asa na maaaring Magbigay, no, ng panibagong pintuan. Magbubukas, no, sa inyong bagong kapalaran. No, ipagkakaloob na ang mas maayos, no, at bagong buhay na tatahakin mo. Let's see, what is additional messages? And there's something, forgive yourself, you done nothing wrong. Ibig sabihin dito, patawarin mo yung sarili mo, wala kang ginawang mali. No? Pawang ganun talaga yung kailangan mo mapagdaanan. No? Hindi naman, lahat ng nangyayari sa buhay natin, hindi yan perfect. No? Kailangan maranasan mo itong bagay na to, kahit na alam mo yung bagay na ginagawa mo, hindi yan maisaayos at hindi mo yan mapaperfect ng gusto. No? Kailangan mo munang malaman ang kahalagahan at yung mga bagay na kailangan mong matutunan sa likod niyan. Dahil yung bawat pagkakamali at bawat kamalian na nagawa mo ay may leksyong kaakibat yan. So, kailangan handa kang matuto at handa mong patawarin ang sarili mo sa lahat ng pagkakamali na natamo mo. So, let's see. What is your additional messages? And of course, have confidence. No, kailangan mo lakasan ang loob mo, maging matapang. Kailangan palaban ka dito. No, alisin mo yung pag-aalinlangan at takot sa sarili mo na kumbaga harapin, no, yung mga bagay na dati mong kinakatakutan at dati mong pinangangambahan. No, taas noo at buksan mo ang sarili mo na alisin yung mga nagbibigay balakid sa isip at sa damdamin mo dahil ang totoong magiging kalaban mo dito yung emosyon mo. No? So let's see, what is additional messages with an angel spirit, no? So let's see what is additional messages. Paano naman na natin to hihimay-himayin? And because guys, there's something the Fool card. No, there's something the Fool card as something a leap of faith. No, may mga paniniwala at pananampalataya na maaaring pagpala ng ating Poong Maykapal. Tulad ng sinasabi ng ating Archangel Michael, na maaaring magkakaroon ka ng new beginning and fresh start. Ito yung sinasabi ng The Fool card, a new beginning coming in for you. Magtiwala with a belief and trust, with a new beginning, magtiwala ka sa tamang proseso at progreso na nangyayari sa buhay mo. What is additional messages? And there's a tower moment for a major changes, no? Kumbaga malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo, may mga bagay man na nasira, no? Pero isang parte ng hakbangin or buhay na tatahakin mo yung pagkakamali na yan. No, kung paano mo itatama at paano mo matututunan lahat ng bagay na yan. Ito yung sinasabi na forgive yourself, you done nothing wrong. Patawarin mo yung sarili mo na wala ka namang ginawang mali, no? Ganun talaga, kailangan mo yan matutunan. No, kailangan mo yan malaman, maranasan.
No? Itong kabiguan, maaaring parte to ng paghubog, no? At para buuin ulit yung mga bagay na nasira at na kailangan pahalagahan, no? Pagdating sa ating tahanan, pagdating sa ating pamilya, meron yan dapat tinatawag na it's either maintenance, ganon. Kumbaga, kailangan marunong kang alagaan yan, no? Pagandahin yan. Ganon. Kailangan i-secure mo siya for long. So, let's see what is additional messages when an angel spirit. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming. No, dito lalago, lalakas ang iyong finances, no? At maaring maging maganda na ang takbo ng sitwasyon mo, may potential ka para maisakatuparan ito. No? Kaya mo yang gawin, kaya mo yan matupad, no? Kailangan mo lang maging masaya at maging matapang, no, sa lahat ng hamon ng buhay. And because this is something, guys, with a Queen of Swords, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na alam mong hindi magsiserve sa'yo. Yung mga bagay na hindi makakatulong for your growth and expansion. No, alam mo sa sarili mo na itong bagay na ito ay maaaring magsilbing panira, no, or makakasira, no, ng iyong plano, pangarap, kailangan mo na yung alisin. And because this is something the Ace of Cups for a new love, a new beginning, a fresh start is coming. No, maaaring magkakaroon ka ng bagong pag-ibig, maaaring ibalik yung kilig, maaaring ibalik yung pagmamahal. No? And this is something, guys, with a Knight of Swords, nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights, no, that because of this overthinking and being paranoid. Iwasan mo mag-isip. Iwasan mo kung ano-ano pumapasok sa utak mo, sa isip mo. Iwaksi mo na yan. Isa yan sa magiging balakid yung takot at pangamba mo. Kaya kailangan mo ng have confidence, ng kumpiyansa at lakas ng loob at tapang harapin yung mga bagay na kinakatakutan mo. What is the Fool card? The Fool card represent the High Priestess. So something in hidden agenda or hidden enemies, something a mystery. Na maraming bagay na nakatago dito sa likod nito na kailangan mo ipagkatiwala. No, sa ating pong Maykapal with the Fool card, there is something progress. No? Kumbaga, dumadaloy na siya, unti-unti na siya nagfu-fulfill, unti-unti mo na siyang natutupad with unexpected situation and unexpected moment. No, the more nag-expect ka, the more no, lalo magkakaroon ng something delays and cancellations. No, hindi yan mabubuong plano mo at hindi mo yan matutupad yan. Kaya don't expect too much. What is the Tower moment? Reference with the Ace of Wands for a new project, new plan. So, ibig sabihin dito, guys, na magkakaroon ng rebuilding. No, may maaaring may mabuo, no, or maaaring magbukas ng panibago. Or some of you nagkaroon ng bankruptcy, nagkaroon ng pagkalugi, nagkaroon ng pagkabagsak. Ito yung moment na maaari ng buuin yung nasira. No, magkaroon ka ng panibagong slot or panibagong pagkakataon para makabangon at makaahon. What is the Nine of Pentacles? Represent what?
There is a Page of Pentacles. No, there's something, a manifestation, and invest wisely. Matuto ka na how to invest, no? How to something spend something, ano, emotions, no? A situations, no? Kaya kailangan na, kumbaga, mag-ingat ka, no? Sa lahat ng gagawin mo. Dapat alam mo yung mga gagawin mong plano. Mag-ingat ka for sharing your thoughts, your information. What is the Queen of Swords? There's something, guys, with the Hangman, no? Linisin mo, putulin mo yung magsisilbing balakid, silbing harang, no? Sa tagumpay na malalasap mo. Ibig sabihin, alamin mo kung ano tong negative traits na nababalot sa paligid mo at sa buhay mo. Ngayon pa lang tuklasin mo kung sino tong malas or kumbaga nagbibigay kamalasan sa'yo. No? What is the Ace of Cups? Represent with the Page of Cups by intuitions. Tama ang conclusion mo, tama ang hinala mo. May taong darating, no? Or some of you guys na may iniisip ka dito na tao na maaaring siya, mahal mo pa talaga siya. And this is something the Four of Pentacles, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Dahil lang tunay na kalaban mo dito ang sarili mo. No? Dahil ikaw mismo ay nagbibigay stress at kaguluhan sa utak mo. What is the Fool card? Because the High Priestess? Represent with the Magician with the power of God. No, ipagkakaloob sa ito ng ating Panginoon with the unexpected moment, with the unexpected situation. And there's a tower moment in the Ace of Wands, represent with the Emperor being mature enough and being grounded, no? Maging mature ka sa pagbuo, no? At pagbukas ng bagong plano, pangarap, no? Hindi ka dapat nagpapadala sa mga taong nasa paligid mo, yung emosyon, no? At bullies, no? Mag-ingat ka. What is the Nine of Pentacles? Because the Page of Pentacles. There's something, the Queen of Pentacles. No, there's something good sense. Pagdating sa entrepreneur, how to manage and control your finances, kailangan mautak ka, mature ka na dapat. Know how to spend money wisely. Now, what is the Queen of Swords? Because the Hangman. Represent with the Two of Swords. There is a decision or there is a difficult decision na hanggang ngayon nahihirapan kang makawala at pakawalan. Now, why? This is something in a healthy situation. Bakit ka nahihirapan papakawalan yan? Kasi, kumbaga, naging immune or parang naging nakasanayan mo na siya. So, kailangan baguhin mo na yung perspective mo, baguhin mo na yung pananaw mo. Kala mo kasi tama yung ganong thoughts. No, ayusin mo na yung pananaw at paniniwala mo. What is the Ace of Cups? Or the Page of Cups? Represent with the Ten of Wands. No, some of you guys nakakaranas ng burden, nakakaranas ng bigat pagdating sa relasyon dahil may mga obligasyon na dapat nang tinatapos at dapat nang wakasan at dapat nang alisin. No? And this is something the temperance. So something A patience, no? At a perfect timing. No, kailangan mo maging kalmado, unti-unti nang hihilumin yung mga nagbigay stress, nagbigay kalungkutan sa puso't isip mo. No, po, proteksyonan mo na yung sarili mo dito laban sa sarili mo. Let's see what is additional messages for the outcome. Represent with the Queen of Cups. Guys, there's something emotional healing na magiging kalmado na ang pakiramdam mo, na mapapangatawanan mo, pamanghahawakan mo na ang mga bagay na nakikita mo. No, ang pangarap mo na akala mo hindi mo matutupad, maaaring maabot kamay mo na. That's our moment of the Ace of Wands because the Emperor, represent with the Death card from this ending. No, this is something an ending and a new beginning. No, may mga bagay na wawakasan na, may mga bagay tatapusin na dito. No, ito yung sinasabi ko kanina na yung nakasanayan mo na pag-uugali or nakasanayan mong sitwasyon na kailangan ng baguhin. Kung hindi pa ulit-ulit yung cycle na ganon, na kailangan mo ng madala, na kailangan mong matauhan na may mali sa iyong ginagawa. No? What is the Nine of Pentacles and the Page of Pentacles and the Queen of Pentacles represent for Hierophant for lesson learned? Na matuto ka na how to manage, how to control, and of course, how to defend your money. No? Matuto ka na alisin na yung luho, bisyo, yung mga walang katuturang bagay na hindi magbibigay ng growth and expansion for your business and resource of income. What is additional messages with the Queen of Swords, the Hangman, and the Two of Swords? Represent with the Five of Pentacles. No, kung hindi mo lilinisin at aalisin yung mga balakid at nagbibigay kamalasan sa buhay mo, hindi ka makakabangon at hindi ka makakaraos. Kailangan mong linisin yung boundaries mo, no? Kailangan mo magkaroon ng healthy boundaries. Let's see what is the Ace of Cups because the Page of Cups because the Ten of Wands. Represent with the King of Swords. Now, there's a stop the pattern. Puputulin mo yung mga bagay na walang kaugnayan sa'yo, yung mga bagay na alam mong hindi magsiserve sa'yo, no? Especially pagdating sa relasyon. No, maging wise at maging matalino ka na, may sarili ka ng pamilya, may sarili ka ng buhay. So, kailangan mo dinedepensa mo na yung sarili mo dito. Or wag kang dumepende sa ibang tao para maging masaya. No? There's a Six of Wands by victory. Magtatagumpay ka dito kung magiging mature ka sa buhay mo, sa sarili mo, na paano mo i-manage and control yung resource of income and any hard work mo. And this is something you hire for lesson learned. Matuto ka na sa leksyon. Sa lahat ng mga pinagdaanan mo, kailangan mo nang tapusin, wakasan yung mga bagay or immaturity na meron ka. Let's see what is additional messages for finances and career.
Let's see. What is additional messages now pagdating sa finances and career? There's a Page of Wands by good news. May magandang balita dito na magdudulot sa iyo ng mga new opportunities, new plan, and there's a lot of messages and phone call coming in for you. And there's a Three of Swords, no? There's a something in pain, no? Maraming mga disappointment or maraming mga inggitera, may mga magme-message sa'yo, no? Para ma-disappoint ka, para maano ka, para ma-discourage ka. Mag-ingat ka, no, sa pagtanggap ng mga mensahe. There's a Ten of Cups. With a happiness, maging masaya ka sa mga desisyon. Or pagdating sa pera mo, pagdating sa negosyo mo, no? Kailangan mong, kumbaga, maging mature, no? Sa relasyon, pagdating sa family, pagdating sa finances, walang kamag-anak, walang pamilya, walang kaibigan dyan. Maging balanse ka. And this is a Five of Wands, no? Kumbaga, there's a lot of competitors. Marami kang inggiterang mga kapitbahay at marami kang inggiterang kamag-anak at marami kang inggiterang kaibigan, no? Proteksyonan mo yung ano mo, mental health mo dito and your happiness. What is additional messages about naman tayo sa love life? There's a Ten of Pentacles with a long term, magkakaroon ka na pang matagalan dito pag relasyon. There's a Seven of Swords, mag-ingat ka lang some of you guys. Meron naman dito nag-cheat, nanloloko, tinatraidor ka, may tinatagong kabit, may tinatagong karutan, kalandian. And there's an Ace of Cups, no? Kaakibat ng love life mo ang career mo. No, related daw, may partnership kayo dito. There's a Seven of Pentacles with harvest moment. Maaring aani na kayo ng person mo. Magiging masagana na ang inyong pamumuhay. There's a strength with confidence. Kailangan mo lalakasan ang loob nyo sa isa't isa. Maging matapang kayo. What is additional messages about sa kalusugan? There's a Three of Pentacles with collaborations. No, ayusin mo yung pakikipag-connections. No, alamin mo, aralin mo yung sarili mo. Iwasan mo yung mga bagay na makakasama sa'yo. And there's a Hermit card with a spiritual awakening. No, parang hinahanap mo yung sarili mo dito kasi parang may mali sa kalusugan mo. Some of you guys, no, may gumagawa talaga ng hindi maganda sa'yo. And this is something the Eight of Swords. No, nasa paligid mo lang yung taong lumalason sa'yo. And this is something that Nine of Cups. Huwag ka tumatanggap ng pagkain na galing sa labas, sa ibang tao. No? Inuunti-unti ka nito para magkasakit ka. So let's see, what is additional messages for all areas of your life? Now, there's a Three of Pentacles, Three of Cups with a celebration and the Seven of Cups. With an opportunity, marami oportunidad na magdadala sa iyo ng new beginning, happiness, fulfillment, and there's a the word can represent as travel. Magkakaroon ka ng travel dito with a fair fight. Magiging patas ang laban. Maaaring sasang-ayon ang kapalaran pagdating sa'yo. And there's an Eight of Cups, makaka-move on ka na. Makakalaya ka na sa negatibong mundo. So let's see. What is additional messages for angels number? Represent what?
For an angel's number represent 2828 with the abundance is yours. No, ang kasaganaan talaga ay nasa sayo. Abundance is your claim. Be open to receive the gift of the universe. No, tanggapin mo yung regalo ng ating universe, magiging masagana at magiging maganda ang buhay na tatahakin mo. For confession message, let's see, anong gusto sabihin sa'yo ng person mo, if ever. No? Anong ganap daw? Need you. Kailangan ka niya. No, you are so nurturing, magnetic, passionate queen in my life. Your life shines bright and guide through me in my darkness. You feel like home to me. I always feel very happy and comfortable in your presence. Thank you, my love, for always sending me healing energy and love. I need you and your energy even more now. No, lalo daw ngayon kailangan niya ikaw, no, lahat ng pagmamahal, ng pag-aaruga, no, dahil lang, kumbaga sa'yo lang nakita niya ang tunay na kaligayahan sa likod ng kadiliman na naranasan niya sa mundo ginagalawan niya. Ibig sabihin, ikaw yung nagpatunay, no, na sa likod ng mga pinagdaanan niya, karanasan niya, ikaw yung nagsilbing liwanag sa daan niya. What is additional messages with romance angels for soul connections? For soul connections to represent with the power. Now, the power of love. Ay, taray ah. Is like a magnet drawing soul together. O, see? Kumbaga talagang yung pagmamahal niyo talaga ay namumutangi sa lahat. Na pinagkaisa kayo sa isang eksena. Ang galing. Na pinagbuklod at pinagsama kayo. At ngayon, kumbaga pinagtagpo ulit kayo para magmahal at para tagpuin ang pagmamahal ng isa't isa. So, after that, pagdating naman tayo with an money matter for an angel spirit for energy of money. Let's see. Anong ganap mo naman dito pagdating sa finances? There is a home base. So, some of you guys, no, nasa tahanan ka lang, no, nagtatrabaho. Home is the harbor of the soul. It's safe. It's safest place you can be. Change your environment. So, see, ibig sabihin dito, guys, na lumipat ka rin ng bahay. Or some of you makakabili ng bahay sa ibang lugar. Or some of you nagbebenta ng mga bahay. And because this is something, guys, with the duality. Do not forget about the dual nature of people. Don't lose your vigilance. No, wag mong kalimutan yung sarili mo. No, kahit na napalibutan ka ng mga inggitera, ng mga negatibo, maging totoo ka at maging tunay ka para sa sarili mo. And there's something resources.
Be grateful for what you have and save something for the future. So, ibig sabihin nito, kumbaga, kailangan mag-ipon ka, kailangan maging wise ka how to manage your money and resource of income. 'Di ba? Kung paano mo palalaguin, paano mo palalakihin yan para sa buhay na kakaharapin mo, no, in the near future. And this is something wrong decision. Some of you may mga pagkakamali talagang decision dito. No, think before you act. Bago ka kumilos, bago ka magdesisyon, pag-isipan mo mabuti. No, lagi mo pakakatandaan yung consequences. So let's see what is the message from the heaven. No? Ano man yung message sa'yo ng ating kapalaran, ng ating mga gabay. As a guide, I am walking alongside you in love. I send support and strength to protect you. Ay, kumbaga binibigyan ka ng lakas, no, at tapang, no, para proteksyonan mo ang sarili mo at proteksyonan ka ng ating mga gabay. Binigyan, ito yung sinasabi na heart confident, no? Bibigyan ka ng kalakasan dito or lakas ng loob para harapin yung mga bagay na kinakatakutan mo. Magtiwala at maniwala ka sa sarili mo. No, alisin mo yung wrong decision na to. It forgive yourself, you done nothing wrong. Napatawarin mo yung sarili mo, wala kang ginawang mali. At magdesisyon ka na magiging masaya ka kahit sa likod nito na kailangan mo nang talikuran yung lugar na kinagisnan mo dahil sa lugar mo maraming mga anggitera. No? And this is something a new beginning, fresh, dahil makikita mo na ang bagong ikaw, no? Panibagong ikaw, no? Kailangan mo tanggapin yung katotohanan na maraming taong sisira at hihilahin ka pababa. And there's a yes or no question, guys. Mag-isip na kayo, guys, sa mga anong magiging questions nyo. Pumili kayo with a 1, 2, 3, isa lang. No? Kaya pumili kayo doon sa number na yon. Ayun yung magsisilbing kasagutan nyo. Then, of course, comment down below, guys, kung ano yung number na napili nyo. Then, of course, kung ano yung, kung nakarelate at nag-accurate ba ang kasagutan sa inyong katanungan. No, para nang sa ganun, sa susunod na reading natin, baka yung tanong nyo maaaring isingit natin sa mga susunod na reading, no? Para na sa ganun, malaman nyo ang kahalagahan at kahulugan ng katanungan nyo. No, malaman nyo yung kasagutan dyan dahil magkakaroon pa tayo ng maraming mensahe and advices, no? For an angel's number represent what? I-shuffle ko muna to, guys, ha. I-shuffle ko muna to bago nyo to, bago kayo pumili. Okay. Okay, 1, 2, 3. Pili na kayo dyan kung anong number 1, number 2, number 3. Isa lang. Then, of course, mag-isip na kayo na question niya, bibilang lang ako ng mga ilang seconds para at least makapag-isip kayo.
Okay? Okay, number one. And this is something you know. Blow up in your face, explosive combo broken. Ibig sabihin dito, nalantad na, nalaman mo na ang buong katotohanan na nakasira mismo sa'yo. No? Kumbaga, nagkaroon dito ng ano eh, it's either inside job o talagang sinira ka. No? Mismo sa harap mo talaga nalaman lahat ng katotohanan. No? And this is something, guys, with the yes, with the wisdom support your root, go deep. Napakalalim nito, no, na sinusuportahan ka ng tao na to. Or kumbaga, may, lahat ng bagay sumusuporta ang ating mga gabay para maisakatuparan to, para naging matibay at mas malakas ang pundasyon mo. And there's a no. Losing part of yourself, missing pieces gone away. Ibig sabihin dito, kumbaga, may isang bagay dito na nawala ka, no? Parang hinanap ka or parang may mga parts sa buhay mo na nawala or hinahanap-hanap mo. Parang may kulang sa sarili mo. No? Be grateful for what you have and something for the future. No? Ibig sabihin dito talaga na mahalin mo yung mga bagay na meron ka ngayon. May mga bagay lang talaga na hindi mo matanggap, no, na may nawala, may mga bagay na naglaho, no? At maaaring hindi mo dapat yan iniisip na may kulang sa'yo. So guys, this is Archangel Michael Messages for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updated kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!